Sumipag na naman ang kumarites nyo gumawa ng merienda. May stock pa nga akong malagkit kaya gagawa ako ng bibingkang kalamay. Last year pa yata nung huli ako magluto nito, kaya naman namiss ko talagang gumawa. Nilinis ko nga itong kaldero dahil dito ko isasaing yung malagkit. Isang kilo nga pala itong aking malagkit pero three cups lang aking lulutuin. Kapag sa gas stove ako nagsasaing ay talagang binabantayan ko, eh baka madulok sa lalam. Isiset ko nga muna ito sa malakas na apoy. Kapag kumulo na ay ihinaan ko na. Habang hinihintay ko nga maluto ito ay kumuha muna ako ng dahon ng saging. May stock naman akong foil pero mas gusto ko ang dahon ng saging. At nagbibigay kasi rin ito ng aroma. Sinisilip ko nga muna eh baka may ahas. Mahirap na, baka maging kwento na lang. Wag naman Lord, knock knock. Dalawang piraso nga lang ang kukunin ko dahil sapat na dun sa lulutuin ko. Hinugasan ko nga muna ng mabuti dahil papasadaan ko ito sa apoy. At bago ko nga ilalagay sa mga lagayan. Kapag fresh ang dahon ng saging, madaling mapunit. Ibibilad ko na lang sana kaso walang araw. Llanera na lang ang gagamitin ko dahil ito lang ang mga kasya sa aking oven na maliit. Pagkatapos ko nga malagyan ng dahon ng saging itong mga lagayan, hahaluin ko naman itong aking lutong malagkit. Gagamit ako ng negrong asukal at dalawang Coco Mama. Ito lang available sa bahay at pwedeng pwede naman ito. Sa isang malaking kawali ay naglagay lang ako ng one cup ng negrong asukal at three fourths ng Coco Mama. Hindi ko nga lahat nilagay dahil three cups lang naman ang hahaluin kong malagkit dito. Hahayaan ko muna matunaw itong asukal bago ko ilalagay yung malagkit. At naglagay rin ako ng konting asin. Kung mapapansin nyo, napakaitim ng asukal, huwag kayong mag-alala, hindi naman ito masyadong matamis. At kung gagawa kayo, saktong-sakto lang ang three cups ng malagkit sa one cup ng negrong asukal. Mas gusto ko gumamit ng sansi kaysa sa gumamit ng sandok. Malalaman nyo rin mamaya kung bakit. Kapag hinahalo mo na, dapat hinahan mo lang ang apoy para hindi masunog sa ilalim at dapat tuloy-tuloy ang paghahalo. Nung nahalo ko ng mabuti at malapit na maluto, naglagay pala ako ng margarine. Dati hindi ako naglalagay nito pero nung nasubukan ko, mas masarap pala. Kung ganito nga araw-araw ang ginagawa ko, eh siguro mas malaki pa ang braso ko kay Johnny Bravo. Ito pala ang dahilan kung bakit sansi ang ginagamit ko kapag magluluto ako ng kalamay. Mas malinis at mahahalo mo nga ng mabuti. Pag nakuha mo na ang tamang lagkit ng kalamay ay pwede na. Nasa thirty minutes ko nga pala ito hinalo at ilalagay ko na nga rin ito sa mga llanera. Napasobra pa nga ako sa mga llanera dahil tatlo nga lang ang nagamit ko at isang malaki. Habang pinapalamig ko pa nga ito ay gagawa na ako ng pang-toppings. Isang pack ng Coco Mama at yung tira ko kanina at negrong asukal na din ang gagamitin ko. Sa one cup na measurement ay three fourths lang ng asukal ang inilagay ko. Ayaw ko kasi na medyo matamis. Pero itong asukal na nilagay ko ay saktong-sakto lang. Pero kung hindi ka rin mahilig sa matamis ay bawasan mo pa. Pero kung gusto mo na mas matamis ay dagdagan mo na lang. Siyempre may kanya-kanya tayong dila kaya may kanya-kanya din tayong panlasa. Sa paghahalo naman ay huwag mo din titigilan. Kapag ganito nakalapot ay malapit nang maluto. Pagkatapos nga ng thirty minutes at heto luto na, ganitong lapot nga ang hinahanap ko. Habang mainit pa nga ay ibuhos na natin sa mga llanera. Isinet ko na nga rin pala itong oven sa one hundred fifty degree. Lulutuin ko nga muna ng thirty minutes itong pinakamalaki para siguradong hindi masunog. Pagkatapos nga ng thirty minutes, lulutuin pa natin yan ng another thirty minutes. Bale, isang oras kong niluto yung pinakamalaki at forty minutes naman dun sa mga maliliit. O diba? Ganun talaga katagal magluto ng bibingkang malagkit. Pagkalipas ng isang oras, itong pinakamalaki ay luto na. At sinunod ko naman iluto yung mga maliliit. Naaamoy ko pa lang talagang natatakam na ako. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching.